Naglalaba yun si Tito Haji. Ay, Tito Arnold. Ano ba yun? Sa CR na?
Ano nga CR?
CR.
CR dyan?
Ah. Itutusok na lang doon yung ano. Uminom kami kahapon nila ano eh. At saka ano lang yun. Si Isa nag-scatter na mga... Naku po. Sana. Ayun, hindi ako mga ano ngayon. Eh, dyan, tanong nga ng pusa kanina yun. Ano yung kaya po yun? Tito Charlie, isa pa. O kaya tuntungan mo na lang sila batok si Joshua. Tuntungan mo na lang sa batok si Joshua. Di ba pwede yun? <laughs> Eh, wala palang patungan eh. Tuntungan na lang ako si Joshua sa batok eh.
At yun, day 12 na ng paggagawa ng bahay ng Tito Hajie natin. At kanina, nagpunta tayo kanina umaga dahil nga kinuha natin yung wifi natin na iwanan doon sa bahay ni Sherwin. Tapos binidyo natin sila saglit. Patapos meron akong hakot kasi ng after lunch kaya hindi natin sila nasamahan sa Aina at saka hindi tayo nakapag-video rin ng masyado. Pero yung binalikan natin sila pagkatapos natin sa hakot natin, bumiyahe tayo papunta Makinabang para nga kahit papano ay ma-video natin muli yung mga ilang improvement o ilang progress na paggagawa ng bahay ng Tito Hajie. Talagang ang pagpapagawa ng bahay ay hindi madali dahil siyempre kahit papano iniintindi rin nila yung mga ganyan gastos, pag-intindi sa mga gamit, materyales na binibili ng mga tauhan nila katulad ng mga kahoy-kahoy na baluktot-baluktot na nanto, wow, paano mo maibebenta yon? Paano mo hamon na nga? Basta ganun. Tsaka ito, nasa Makinabang na tayo. Siyempre isang mabilis lang yan. At siyempre isang mabilis lang din tong video nito dahil nga medyo wala tayo, hindi tayo nakapagtambay-tambay doon kanina. Pero kahit papaano nga nakapag-video-video tayo. At ito na nagawa nila buong maghapon ngayon. Yung tawag doon. Yan, meron na. Papalalagyan na raw ng ano yan, ng biga ba tawag doon?
Yung kabilang side na yun at maayos na nila. Binidyohan nga lang natin na isang manipisan yan dahil nga wala naman tao, wala namang makakausap dyan. Basta isang big at kahit papano naman may nagawa sila ngayong araw na to. At saka yan, nakapagbuhos na rin ng mga poste-poste. At tsak yan, pag nabigaan yan, madaling-madali na yan, mabilis na yan. Kahit papano naman yung progress niya. At saka pagkatapos nun, lumipat tayo sa bahay ni Sherwin. Doon tayo tumatambay ngayong maghapon para nga kahit papano nakakamusta natin yung Tito Hajie natin. At saka ayun nga, eh, nakakapag-bonding-bonding doon. Ayun yung tambayan namin yun. At ito yung daan doon. Nak ng toko naman, oh. Tsaka syempre, shoutout kay Ate Risa dyan. Kung nasaan ka man, syempre. Sa mga pininsa natin dyan, shoutout, shoutout. At saka, yun, basta nawa ay mapabilis yung pagsasaayos ng bahay ni Tito Hajie para kahit papano eh makapagpa-blessing na at makakapag-shot-shot na ng konti ron dahil yun din syempre ang gusto ni Tito Hajie.
Pang ano lang.
Yun lang.